So ni ara ang atong uwak. Okay. Udto, mga boss. So mao na ni atong update sa atong uwak po. So gabaklay-baklay ra na siya dire ah. No. Dire nga side. Gikural na ko na to siya kay para dili kagawas ang uwak. Nara siya. So napiang na gid na siya, no? Napiang gyud. So mangayo na siya pagkaon noon niya kay sige naman natin siya bahugan gyud. Dugay kay siya mabusog, no. So dire ra na siya galaag-laag, no, galupad-lupad na bisag asa. Pero ang balik ra gyapon siya. Mao na siya ang atong uwak. Wak wak. Dali dali. Wak wak. Wak dali, lukso lukso. So di siya maglukso, no. Kay walay bahog.
Bruh.
Dire ug naa pod di ay tay Maya, guys. Naraw. So very cute kay na siya. Mo ni atong Maya karong adlaw. So gihawa na to ang uwak dira, gipulihan na to og Maya. So hurot-hurot na gid yang humay, no. Ang atong gibahog. <clears throat> Kani atong uwak, guys. Nakaani siya na napiang, no, iyang kiwi. Nara siya nakiwi, no. Dali dali dali. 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 Ay, di magpaduol. Ah, magpabahog dahil siya. Di siya magpaduol. <laughs> Lukso-lukso ra siya. Ganahan siya magpainit. <coughs> Ganahan siya magpainit, no. Okay. Itong mga pato diha, istipot ra kaya na sila. Uwak, uwak, uwak. So, ni ara ang atong uwak. Okay, gago na lupad. So, ni ara, nilupad na gyud siya. So, dili siya magpagunit sa kuha kay baho na kog chay. <coughs> So, nakaiti na atong uwak, no. Nana siya iti. Iti. Wak, wak, wak. Dali, nog. Dali, dali, dali. Dali. Dali siya. Uy. Mahulog ka kay kiang ka, kiang. Naglupad na. <laughs> So, naglupad na siya, no. Itong padulaan. Kaya naglupad. So, mao ra to, guys. So, thank you so much sa paglantaw sa atong video. Ug don't forget to subscribe and click the notification bell button <gasps> para updated ka sa mga video.